Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Dedma siya. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Grand at Miss Universe tayo ngayon. So, kamusta naman? Bakit parang dead ba yata si Uncle dito sa nangyayari sa Miss Universe? So, alam naman natin ang Miss Grand ay talagang tinatapatan niya ang Miss Universe. Sa lahat ng eksena talagang gusto niya talaga mag number one siya sa mga pageant sa buong mundo. At in fairness naman, marami naman talagang nanonood din talaga sa Miss Grand dahil ang kanilang pageant ay talagang pasabog talaga naman, di ba? Pero sa kabila ng lahat, lagi nang sinasabi ng dalawang organization na to pag pupunta sila sa Pilipinas, ang Pilipinas ang isa sa mga kinikilala sa buong mundo pagdating sa beauty pageant. Galing yun sa bibig ni Mr. Nawat at saka ni Khun Ann nung nagpunta sila sa Pilipinas. Talagang sila mismo ang nagsabi na ang Pilipinas ay isa sa mga kinikilalang malaki fan base pagdating sa mundo ng beauty pageant at yung mga ating mga pinapadala sa international pageant ay talagang di kalibre. Pero sa kabila ng mga sinasabi nila, sila din ang mga madaling mag-El Tocuyo <laughs> sa Pilipinas, di ba? Sa mga kandidata na pinapadala natin. Kay Khun Ann noong 2022 na El Tocuyo si Celeste Cortesi sa kanyang kauna-unahang pag-upo bilang honor ng Miss Universe. And then, dito naman kay Mr. Nawat, madali lang siya mag-El Tocuyo pag ayaw niya ang kandidata na pinapadala natin sa kanyang pageant. So, yan. So, hindi pa tayo nananalo sa Miss Grand, kaya malaki ang diskusyon talaga pagdating dito sa Miss Grand. Sobrang ayaw talaga ng mga Pilipino kasi parang feeling talaga nila nalalaro tayo ng bonggang-bongga. And then, katulad na lang yung nangyari itong nakaraan pagkatapos ng Miss Grand. Akala natin ito na yung ano eh, yung peace talaga na Tuloy-tuloy na, kaso hindi. <laughs> Nagkaroon pa rin ng alitan ang Pilipinas at ang kampo ni Mr. Nawat. Kaya marami talaga naloka. So parang halos i-give up na talaga ng Pilipinas ang Miss Grand at halos i-give up na rin ni Mr. Nawat ang Pilipinas na maging isa sa mga candidates dito sa Miss Grand. Kaya ngayon taon na to, ang tanong, may Miss Grand Philippines pa ba? <laughs> Di ba? So, tahimik si Mr. Nawat. Wala tayong naririnig sa kanya ngayon na kahit ano, busy siya sa Miss Grand Thailand at sa kanyang mga queen at sa kanyang pag-promote ng mga products. So, talagang deadma siya sa Pilipinas. Hindi katulad ng dati na talagang lagi mo maririnig sa social media ang mga salita ni Mr. Nawat tungkol sa Pilipinas, di ba? O kaya sa Philippine candidates natin. But ngayon, tahimik. So parang hindi nga natin alam kung magkakaroon pa ba ng Miss Grand Philippines, di ba? Kung iisipin mo. Yung iba naman sinasabi nila, okay na yan, wag na magpadala ng kandidata dyan. Hindi ko lang sure kung hindi tayo magpapadala. Hindi ko rin sure kung eto bang si Mr. Arnold, kung itutuloy niya pa ba ang Miss Grand Philippines, kamusta na ba ang relationship nila ni Mr. Nawat after na mag-walk out etong si Nikki Dimora dito sa Miss Grand, di ba? So, ang daming nangyari. So, parang sabi ko nga, ba't ganun, <laughs> di ba? Kasi nung una, akala ko talaga ito na, ibibigay na sa atin ng corona kasi ang perfect ng kandidata natin ay maganda eh. Kaya lang kasi kung pagbabasihan mo din yung mga sitwasyon, may mali din naman talaga kay Nikki. So medyo hindi pumalo talaga si Nikki doon sa labanan ng Miss Grand. Kaya parang nahirapan eh. Nahirapan si Nikki at hindi niya masungkit yung corona. But nandoon tayo na umaasa makakapasok sa semifinals pero wala pa din, di ba? So yon. So hanggang sa pumutok na yung balita, sinabi nga na hindi nga daw maayos talaga na kandidata ang ipinadala ng Pilipinas dito sa Miss Grand. So hindi natin din alam kung ano ba talaga. Sabi ko nga sana si Michelle Arceo na lang yung pinadala natin kasi parang feeling ko kung si Michelle Arceo, I think ang layo ng mararating. Kasi di ba na-discover natin dito sa Reina Hispanoamericana, may talent si Michelle Arceo, nakakakanta. Eh ayun yung naging problema ni Nikki Dimora dun sa ano eh, sa Miss Grand eh. Sabi ko nga, sana si Mr. Arnold, pinadala niya sa Reina Hispanoamericana si Nikki Dimora kasi si Nikki kaya mag-Espanyol. Kumbaga parang kaya mag-Portuguese. Tapos madali siya makaintindi kasi lumaki naman si Nikki Dimora sa Brazil. And then, plus, nandoon yung beauty niya, kakabog talaga. So, Sabi ko, dapat ang pinadala ni Mr. Nawat dito sa Miss Grand ay si Michelle Arceo. Kasi si Michelle Arceo may talent, nakakakanta, and then yung beauty, beautiful talaga. At nakita naman natin yung mga makinaryang ginamit ni Michelle Arceo nung lumaban siya dito sa Reina Hispanoamericana. Ang lakas din naman maka Miss Grand. Sabi ko nga, kung ito yung pinadala niya, edi ang ganda ng resulta. Siguro nakatungtong tayo sa top 5 or naiuwi ni Michelle Arceo ang corona ng Miss Grand. So, yon. And then, sabi ko nga, sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Universe, napakalaking himala at hindi nakikisawsaw itong si Mr. Nawat. Kasi kung tutuusin, pwede niyang gamitin to eh, na para makuha niya lalo ang simpatya ng Pilipino para sa kanyang pageant. So parang baliktad yung nangyari. Bakit hindi <laughs> gano'n, di ba? Kasi sa totoo lang, eto na yung opportunity niya na pwede niya makuha ang simpatya ng mga tao sa Pilipinas dahil medyo tagilid talaga ang Miss Universe pagdating ngayon sa Pilipinas. Gawa nga sa mga nangyayari ngayon dito kay Khun Ann. Si Khun Ann, medyo parang ang gulo din, di ba? So, hindi natin alam kung ano ba talaga yung totoong naglalabasan dito kay Khun Ann. So, sabi ko nga, ito na yung opportunity na dapat nakuha niya. Pero, pinili ni Mr. Nawat na manahimik at hindi magsalita at tumutok sa business niya. I think tama naman yung ginawa ni Mr. Nawat kasi parang, oo nga naman, ba't naman ako makikisawsaw dyan sa gulo ninyo para makuha ko lang yung attention ng lahat. So, hindi niya ginawa yon. Tama yung desisyon niyang yon na manahimik at huwag makialam. Ang maganda lang sa Miss Grand, wala silang mga problemang ganito katulad ng hinaharap ni Khun Ann. Si Khun Ann naman, parang feeling ko, bago siya pumasok sa Miss Universe, ang laki na talaga ng problema niya na hinaharap. Kaya lang, isa sa mga nakita niya sigurong solusyon or isa sa mga nakita niyang potential na pwedeng tumulong sa kanya, ito nga ang Miss Universe. At sa ngayon, sa nakikita ko, ganun talaga. So parang imagine mo, nakuha niya yung 100% and then binenta niya yung 50% and then kumita siya ng bonggang-bongga doon kung iisipin mo. Plus, andyan dyan na kasosyo pa rin siya dito sa Miss Universe. So, sabi ko nga, magaling, <laughs> di ba? So, ngayon, hindi ko alam kung hanggang kailan tatagal si Khun Ann talaga sa Miss Universe. Parang feeling ko, mahihirapan to tumagal ng todo-todo kung may mga ganitong issue. Kasi syempre, dapat pag-honor ka, as long as possible, dapat yung pangalan mo tahimik lang at wala yung mga ganitong mga pangyayari. Kasi syempre, makakasira sa image ng Miss Universe. Ngayon, tingnan mo si Mr. Nawat, wala tayong naririnig na kahit anong mga chika na regarding pagdating sa financial. So, noong time nga, di ba na COVID siya, Siya pa ang nagsalita, di bale na wala siyang sponsor, hindi daw niya kailangan ng sponsor, kaya niyang magpa-pageant na walang sponsor. So, ibig sabihin, talagang may pondo, di ba? Hirap nating manalo sa kanya, <laughs> charot. Eh kasi, ayun nga, so parang feeling ko kasi pagdating sa parting to, hindi ko alam kung pinapersonal ba nila yung mga kandidata natin. So, siguro mataas lang yung expectation nila dahil parehas na Asian or parehas. Kasi ang Thai kasi, pag tinignan nila ang mga Pilipino, parang katulad lang din daw sa kanila na parang walang something special na nakikita. Hindi katulad ng ibang foreigner na kapag nakita nila talaga, lalo na kapag blonde yung hair, sasabihin talaga nila, oh, beautiful yan, sobrang ganda. So, gandang-ganda sila sa mga ganon, yung white yung hair, yung blonde yung hair, yung mga ganon, yung white yung skin, mga ganon. Gwapo sa kanila yon kapag maputi at saka maganda sa kanila kapag mistisa. So, yon, kapag mistisa ka talaga sa paningin nila, Diyosa ka. Kaya siguro dapat ang mga pinapadala talaga natin sa mga ganitong pageant, katulad ng Miss Universe at Miss Grand, I think mistisa. Yung mistisa na magugustuhan nila. Kasi parang feeling ko, kapag yung ordinaryo lang yung halimbawa Oriental Beauty or something, hindi nila masyado papansinin yan kasi parang ang tingin nila ay hindi masyado maganda. So lalo na sa Miss Grand, siguro ang una-una niyang titingnan doon yung performance ng babae, ano ba ang may offer ng babae, at plus may beauty talaga ang babae kasi kapag wala, ayaw niya, hindi niya pinapansin. So mas gusto niya talaga yung meron ka talagang ipinapakita at ibinubuga. So ayaw niya rin ng sobrang ganda tapos wala naman din talento, <laughs> ganon. So gusto niya talaga yung may package, yung merong tong ginagawa at malaki yung kumpiyansa sa sarili. So yun yung kailangan. Katulad ni Samantha Bernardo, hindi naman mestiza si Samantha Bernardo, pero kapag tinignan mo siya, talagang kumpiyansa siya. At kapag nag-perform siya, talagang mapapawaw talaga si Mr. Nawat sa kanya. So, yon, mga ganon. And then, Nicole Cordoves, di ba, ginawa niyang first runner-up kasi nagagandahan siya. So, yung mga ganon, gusto niya talaga yung mapapakinabangan niya ng todo-todo. So, yun yung hinahanap niya sa girls. Dito naman sa Miss Universe, medyo mahihirapan tayo dyan kasi talagang business, business, business sila. <laughs> So, di ba? So, mas gusto talaga nila yung malaki yung maipapasok mo sa kumpanya namin. At lalo na malaki dapat yung naitutulong ng kandidata. Kaya nga, di ba, pinanalo nila si Nicaragua kasi magaling maglatina. So, lalo na ngayon, yung mga business-business nila ay sa Latin country. So, yun yung gusto nila. So, hindi ko alam kung ano ang nangyayari ngayon dito sa Miss Universe talaga na Wala tayo kasing alam talaga sa inside kung ano ba yung mga pinaplano nila at kung ano ba yung mga nangyayari. Pero abangan natin yon. And then hindi rin natin alam kung ano ang reaction ni Mr. Nawat dito sa nangyayari sa Miss Universe, kung siya ba ay natutuwa o nalulungkot. Pero ang naramdaman ko lang sa kanya ay hindi talaga siya nakikisawsaw sa lahat ng mga eksena. But ang nakakatuwa lang, syempre, tuloy pa rin ang pageant, di ba? So, yun. So, ako para sa akin, dapat ba tayong tumigil sa kanila? Hindi. Dapat na tayong ma-challenge sa kanila. Yung din nila talaga kung ano yung para sa atin. So, isa na dyan sa mga nakikita ko, Corona sa Miss Universe. Kaya ba natin manalo ng Corona sa Miss Universe sa era ng LG, JKN Legacy? I think, yes, kaya. Kung ang kandidata natin na ipapadala ay talagang pasok sa panlasa nila. So, <laughs> yon. So, sa Miss Grand ba, mananalo pa talaga tayo ng corona dyan? Feeling ko, oo naman. Bakit naman hindi? So, Miss World nga eh, di ba, inabot tayo ng 60 plus bago tayo nanalo. But dito pa kaya sa Miss Grand na parang ilang taon pa lang naman. At may mga runners-up naman tayo. So, ngayon, malay mo sa mga in the future, di ba? But ang tanong dyan ay, magpapadala ba tayo ng kandidata sa Miss Grand ngayong taon na to? So, yun yung abangan natin. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Bakit nga ba nananahimik si Uncle ngayon, no? At tingin ninyo, ano nga ba ang tingin niya dito sa nangyayari sa Miss Universe? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, maraming salamat. Syempre sa inyong lahat, sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.